Nung araw kasi, para mapunta sa Star Olympics, kailangan invite ka kung sino yung president ng mga samahan ng mga artista noon. Tapos meron silang parang, hindi siya audition eh, parang tryouts para pipili yung mga teams, tsaka kung papasa ka sa game, and pasok yung schedule mo. Tapos yung mga practice doon may bayad. Libre yung sapatos, yung jersey, yung pagkain. Good memories, good times. Swerte ako naabutan ko yun. Sobrang saya nun. And then, nung nagsimula na yung mga, ako isa ako sa mga unang-una, <laughs> nag-MVP ako sa ano eh, <laughs> sa ABS, ano, Talent Center Olympics, MVP tsaka champion team ako. Hanggang sa nandun ako, hanggang sa pinabawal na yung walang kontrata kasi nag-expired contract ko. Yan. So, ang hilig ko talaga, first love ko, basketball. Isipin mo, 40 years old, dumadunk ako. Kung di ako sinahod, di naglalaro pa ako ngayon. Eh, iba na gusto ni Lord, di kinalabit niya na ako. So, yun, kaya yun, na ACL, MCL, meniscus injury ako, tas surgery. So, hindi na bumalik, hindi nga ako makatakbo o talon, mamamaga tuhod ko. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. Happy healthy, guys!